Yun!
Two, three.
Kailangan niya ng phone.
Wah! Whoa! Ay!
Sayang to, oh. Nabulok lang. Itong mga patola natin mga kabukids, matagal ko nang pinagpaplanuhang gawa ng balag. Hindi ko lang nagagawan. Kaya nandito na sila ngayon. Lumago na at gumapang na sa masukal na ano, damuhan. Siguro kapag gagawa ako ng dibalag, anuin ko na lang. Uh, tanggalin ko na to kasi medyo matatanda na sila at masyado nang mayabong, para magpanibago na lang ako dito para pag ganun. Yan ang gaganda nung ano, nung kanyang dahon. Ang lalapad. Ang dami pa mamunga. Ayan, meron naman tayong kasunod. Kumapit na dyan sa ating net. Ito kaya. Ah, magulang na. Sayang, ang laki. Hindi natin napansin. Oh, ang laki oh. <laughs> Magulang na siya. Tigas na. Pangbinhi ulit.
Ayun sana, oh. Mahaba.
Saan?
Yun.
Magulang na? Mura pa.
Ewan lang.
Natatabunan na pala to. Kaya yung mga alaga nating itik, ano pa lang, alas nuwebe pa lang, wala nang ilaw. Dati hanggang alas dose ito eh. May ilaw pa sila. Yan, may panel nila. Okay.
Yun o, ang daming bunga. Oh.
Sayang.
Sayang nga. Ay, may mga mura pa dun.
Sa bubong pala maraming bunga.
Saan na nga yun? Ito?
Konting usod pa dito. Wag dyan ka magkapa dito. Yan. Ano? Ang laki, no?
Ito pwede pa.
Malambot pa yan?
Malambot pa. Ah.
Ge. Hagis. <laughs> Ah! Yun lang. Yun. Wow, ang laki mga kabukids. Mura.
Mura pa no?
Mura pa.
Ito na yung isang maliit-liit.
Yun. Oh. Ito medyo maliit. Pero masarap to pag niluto eh.
Akala ko matigas na siya. Wow. So yan mga kabukids, yung napitas natin ngayong araw na ano pa, yung mga pwede pa nating pakinabangan. Marami kasi hindi na natin makakain. Ano na, matigas. Nakakuha tayo ng two, four, six, eight. Walong peraso. Yun o. <laughs> Ang daming kulisap. Ayun, ang daming kulisap. Mm. Ano? Marami kasing damo sa paligid. Ito mga kabukids, yung ating kalabasa malapit na rin mamulaklak. Ah, uh, ano na, mahahaba na. Siguro ipupruning ko rin to para magsanga-sanga at mas marami tayong pakinabangan. Maganda yung panahon ngayon eh. Alas otso na pero wala pa yung araw. Kaya masarap dito. Mamaya iinit na naman. Maganda yung dahon ng kalabasa natin ngayon, no?
Mm-mm.
Na
Compare nung nakaraan.
naalagaan sa insekto. Matagal kasi ang paglaki ng mga kalabasa kapag ini-insekto, yung pagong na orange. Matindi kumain ng dahon yun, no? Yun. Na ano sila, nababansot. Hmm? Binubutas-butas nila tong mga dahon. Hmm, ganyan. Hmm. Hmm. Yan, merong isang bunga dun, no? Na namumuo.
Ito, tutuloy na to. Kasi pina ano ko yan, pinasawahan kaya nung isang araw. Ngayon medyo lumaki na yung bunga niya. So, ibig sabihin, okay yan. Na-pollinate. Ito hindi eh. Oh. Napilitan lang siyang, kahapon napilitan siyang bumuka, pero hindi pa dapat siya bumubuka eh. Maliit pa masyado. Ayan, nagdilaw na tuloy.
Saan dyan nakikita mo?
Ayun, ayun.
Ah, yan. Oo.
Sa may langka. Yung isa nandito. Ayan mga kabukids, yung aming puno ng star apple at yung aming puno ng langka dito ay namunga ng kakaibang prutas. Hindi niya bunga. Ah, namunga ng kondol. <laughs> Ayan, meron tayong bunga ng kondol dyan. Oh. Diyan gumapang yung kondol eh. Tsaka doon sa may langka. Dalawang piraso lang yan, mano.
Dalawa na lang. Nagulay na yung iba. <laughs>
Ayan, kaya ngayong araw, pipitasin natin tong bunga ng kondol at gawin nating merienda. Gagawa po tayo ng maruya kondol. Tingnan natin kung ano pa, kung hindi pa magulang, pwede natin gawin. Ano yun? Hindi ko na makita.
Ito, ito, dito banda.
Ayun.
Ito, dito banda.
Abot na?
Mabigat?
Ah, okay lang.
Okay lang, sige.
One, two, three.
Go.
<laughs>
Sinambot nga. Hmm. Hmm, parang may chalk.
Ah, ayan ron siyang pulbo.
Oh, ito.
Naku, ang laki niyan. Hindi ko na yan masalo.
Kailangan niya ng foam. <laughs> Ayan. Yan, dyan. O, dito sa paligid. Para kung
Dito pa, ma. <laughs>
bumagsak yan. O, ayan.
Okay?
Oh, pwede na? Sentro mo na lang.
Sige. One, two, three.
Wah! Oh, di ba? Nag-bounce lang. Sakto rin siya dito. Oh.
Oh. Mas bata pa ito kaysa doon.
Oo nga.
Ito, lalaglag ako ah.
Go.
One, two, three.
Woo!
Basag.
<laughs> Ayan. Ha?
Parang magulang na.
Ay, magulang na. Oo, ang laki na yan.
Testing.
One, two, three, go!
<laughs> Basag. Ito magulang na talaga. Malaki.
Kaya.
Hmm.
Ma, bantay. Bantay. <laughs>
<laughs>
Baka matuktukan tayo. May tinik-tinik pa man din. <laughs> Ay!
Ay.
Sumentro ba?
Doon sa dalawang kutsyon.
Ang laki oh. Wow!
Laki na pala doon. Malaki na sa taas.
Meron na namang gagataan si Mama B.
Ah. <laughs> Sunod na gataan.
Season na talaga ng langka ngayon.
Hmm.
Maganda rin yan pag nahinog, ma.
Ito maganda pag may malaki ang ano niya. Yung dyan dati, masabaw yun. Ma pero malambot yun pag inlaga mo.
Panggulay lang talaga siya, no?
Oo, panggulay lang.
Ito pala, magpahinog din pala tayo niyan.
Mm.
Wow!
Ay.
Wow!
<laughs>
Meron siyang baging.
Yan.
Wow.
Oo.
Ito yung murang-mura pa.
Yan ang ano pa talaga.
Aw! May tinik-tinik.
May tinik. May tinik pa.
<laughs>
Maano pa yung tinik niya. Bata pa eh. Mm.
Ito pala.
Meron pa?
Last.
Meron pa daw, ma.
Ano pa?
Ano?
Sige.
Sige, laglag.
One, two, three.
Huh, saan eh?
Ah, ito. Ang pinakalas.
Wala pa siyang abo-abo.
Wala pa. Dalawa sila. Ah, anim na piraso pa. <laughs>
Ang nakikita ko lang nung una, isa lang.
Isa lang nga, ako dito rin nakita ko. At saka yun doon.
Marami pala siya.
Dami pa pala. Aba, dami na nakuha dyan. Nakailangan na kami.
Nakailang gulay na kayo?
Oo. Oh. Dami niyang bunga.
O, di ba? Dami nating napitas na kondol mga kabukids. In-expect ko dalawa lang eh. Yun lang nakikita ko. Pero doon pala sa taas marami.
Panggata.
Marami rin bunga yung langka. Pero ito yung malaki na. Yeah! Nakalusot yung langka sa ganito kalaki kasi mataas. Pero kung sa mababa to, naluto na yan.
Ah. <laughs> Nauna pa. <laughs> Wow, sarap. Parang avocado lang. <laughs> Yan. Ating kondol. Ito guys, tatanggalan natin ng buto.
Bata pa.
Bata pa. Lalo na ito, bata pa. At matubig to.
Ano nga sa English niyan?
Winter melon.
Ah, winter melon.
Kasi nga may snow.
Hmm.
<laughs>
Oo nga, tama.
May snow yung kanyang palibot.
Kaya pala winter melon. Tsaka matubig siya. Parang melon.
Hmm.
Salain natin tong ating harina. May bukbok yung nabili natin sa, sa tindahan. Hmm? May bukbok. Para masarap, lagyan natin ng powdered milk. At itlog.
Asukal.
Asukal, naglagay na ako. Ayan. Dalawang itlog yung gagamitin natin. Para mas masarap.
Mas eggy.
Mas eggy.
<laughs>
<laughs> Tsaka, konting pampaalsa. Baking powder.
Mekos-mekos lang. Tubig pa pala. Konti lang yung itutubig ko kasi matubig na yung kondol eh. Baka masobrahan.
Nakagawa ka na ba yun dati?
Hindi pa. Napanood ko lang siya. <laughs> Napanood ko lang siya. Pwede pala siyang gawing maruya. Ginagawa din siyang candy eh.
Kadalasan kasi saging eh, no?
Mm-mm. Sabi ko, try nga natin kung anong lasa.
Tapos anong sabi ni Mama B?
Sabi, oh, sige.
Tapos anong sabi niya ulit, ma?
<laughs> Masarap.
<laughs> Masarap. Wala pa nga eh.
<laughs>
Ginagawa din tong jam. Jam, ano pa ba yung pwede dito? Yun nga, candy, ulam.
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 Sardinas. <laughs> Ginagawa lagi ni Mama B.
<chuckles> Yan halos lagi eh, kaya naubos ng bunga. <laughs>
Yang kondol, hindi siya pangkaraniwang gulay na lagi nating niluluto, ano?
Hmm.
Oo. Pero siyang kasama sa bahay kubo.
Oo nga.
<laughs>
Ano siya? Bihira ko rin makita ng tinatanim.
Mm.
Sa palengke, wala din ako nakikitang nagbebenta niyan.
Wala.
Pero ano yan, masustansya yan.
Kaya nga.
Rich in, ano daw yan eh, minerals. Para siyang buko lang, oh.
Mm.
<laughs> Sarap.
Medyo may asim-asim siya na konti na...
Mm-mm.
Itong mura, mag- ano kaya ang lasa?
Wala siyang lasa, hindi siya maasim. Mura.
Hmm, mas okay to, yung matanda na. Mas okay yung matanda. Hmm?
Mayroon pang asim.
Maasim na.
May asim.
<laughs>
<laughs> May asim pa.
May asim pa.
<laughs>
Umasim na nga, kamo. Patanda ng patanda, paasim ng paasim ah.
<laughs>
Pasarap ng pasarap.
Hmm, gusto mo?
Buko. <chuckles>
Gusto mo buko, sabor?
Sarap.
Hmm.
Hmm.
Ano?
Hmm?
Ha?
Ano 'to? Ano 'to kung hindi buko?
Kondol yan. So ayan mga kabukids, ito yung medyo magulang na. Yung meron na siyang, anong tawag dito? Pulbo. At yung unang ginawa ni Mama B ito. Parang mas okay yung mas magulang na konti. Dahil ito masabaw. Makatas pa siya.
Paghaluin na natin. Dami din pala, oh.
Dami na.
Kalating pisngi lang. Sarap na ito, bilog. Ngayon ka palang makakatikim nito.
Di ba nadagdagan dito?
Sige, ma. Konti lang. Yan. Sige.
So, yung sobra, anong gagawin natin?
Ulamin.
So, lutuin natin ulam.
Anong sahog mo, ma?
Sardina! <laughs>
Yan lang pinakamadali dyan.
Oh, yan lang pinakaano dito eh.
Hanguin na natin ito. Luto na.
Ba't pa natin nilagay dun? <laughs>
Ilagay din pala kaagad.
Wala rin. <laughs>
<laughs> Wala rin silbi. <laughs> Oh, dyan lang.
Hindi mo kasi ginanon-ganon.
<laughs>
Eh kasi nga napagilid na rin. <laughs> Bagong bigay lang kasi ni mama yung <laughs>
Yan. Oh.
Nagtubig siya, oh.
Oh.
lumabnaw.
Lumabnaw. Matubig talaga siya.
Padagdagan yung harina.
Matubig.
Pwede makatikim.
Sige.
Tikman na natin agad para ma-judge natin.
Ito, dagdagan natin ito, oh, maputi.
Total, judgmental ka naman eh. <laughs> Charot.
Okay rin siya mga kabukids. Yun nga lang, wala masyadong lasa yung ano to? Kondol.
Hindi mo na malasahan.
Oh, kaya mas malalasahan po natin ay yung harina at yung templadong mix. Unlike kasi pag saging, malalasahan mo talaga yung saging, di ba?
Mm.
Mm-mm.
Masarap.
Tikman mo, ma. Para siyang lumpiang buko.
Ah,
Ay! Mainit. Ay! Mm-hmm.
mm. <laughs> Sarap.
Mm.
Mm, patikim, patikim.
Mm.
Mainit.
Mm, sarap bilog.
Hawakan. Dito, dito, dito. Ayan. Masarap din siya, di ba, ma?
Mm, sarap. Marami pa yung kundol dyan. <laughs>
Ano? Masarap, mala mainit. Huwag may dikit sa damit mong puti. <laughs> Init.
Init.
<laughs> Pero yung lasa niya masarap.
Okay. Luto na ang ating kondol maruya mga kabukids. Meron pang second batch si Mama B. Gumagawa pa siya.
Mainit?
Mmm. Sarap. <laughs>
Parang buko pa yan.
Mm. Yun sana sabihin ko.
Parang buko pa yan.
Para siyang buko pa yung texture niya, mga kabukids. Ayan. Nagmi-melt.
Ano mama, pagkain ko ng pancake na karne, may harina pa.
Mm.
Mm.
Mainit yun, yung madali-dali.
Tapos pa-partner ano pa ng mainit na kape.
Mm. Mainit na panahon. Abo.
Sa mainit na panahon.
Mainit yan.
Mm. Sarap.
Ayun nga ko yung kwan niya.
Aw.
Aw, ito pala yung nakalagay.
<laughs> Medyo puti-puti.
<laughs>
Ayan.
Magkumba.
Nagpasarap din yung powdered milk na nilagay natin.
Oh, kung wala no.
Mm.
Matabang-tabang ng konti.
Masabaw kasi sana. Para talaga buko.
Ang bago pa lang nalalaing siya, mama.
Mm-hmm. Ah, sasarapan ako ah.
Ngayon ka palang nasasarapan?
Mm-hmm. Habang, habang nag, ano, habang tumatagal.
Kailangan pala makaubos ka ng isa.
Pasarap ng pasarap.
Pasarap na. <laughs>
Marami ka pang lulutuin, ma.
Marami pa doon.
Sarap ang timin ng tanim mo. Thank you sa tanim mo ah.
<laughs>
Isang puno lang.
Buti na lang. <laughs> Buti na lang nagtanim ka dyan ng <laughs> isa.
Sa puso. <laughs>
Patola niya nga, sulit-sulit na eh. Wala na ngayon.
Ay, wala na.
Meron doon ano, pantanim. Tanim ka ulit? <laughs>
Ang dami niya ng pantanim, may nakuha pa dyan.
Maraming pantanim.
May nalaglag nung nakaraan.
Kondol maruya.
Bawal.
Kanina yung pag-akit ko doon, yung patola tsaka kondol nandun na, papunta sa nyug.
Mm.
Paakyat na.
Na.
Mm.
Taas. Masarap siya. Nagkakatalo lang naman yan sa timpla nung ano, nung mix.
Para maging masarap. Kumbaga yung kondol, konti lang yung lasa niya. So, pampano siya? Pamparami, pampabusog.
Pandagdag texture. <laughs>
Maalsa siya.
Feeling ko talaga mas ano, mas okay yung mas matanda pa. Dapat pala mas matanda ma. Kasi wala na siyang masyadong sabaw.
Tubig.
Tapos mas may lasa siya kaysa dun sa ano nung bata pa.
Matubig.
Oo, matubig.
Matubig.
Parang kundo lang yung ano, yung naging masarap ng matanda na.
Sabi nga ni mama kanina, habang tumatanda, umaasim. Nagkakaroon daw ng asim. Kasi pag bata pa matabang, tapos pag umaasim, ay pag tumatanda, may konting asim na. Pag nasobran, sumobra ng asim. <laughs>
<laughs> Sinigang na lang yan.
Yun talaga, matanda na yun. Sobrang <laughs>
Legit na maasim.
Mm, Ate May.
Yun lang.
Mm.
Kaya.
Kondol mo yan.
Sulitin mo ang kondol mo.
Last na pa naman yan. Meron pala doon, sa dulong-dulo, hindi ko maabot. Ganyan lang kalaki oh.
Mm.
Ikaw na lang yun. <laughs> Hindi ko naabot eh. <laughs> Malayo na.
Dami ding bunga eh.
Mm.
Yun lang, yun lang ka madaming bubot.
Anim.
Madaming mga panggulay ma. Kaya dapat maglangka every week.
Mandatory.
Mm. Oh.
Mm-hmm. Nako, sinisipon, hindi na pwede yung ano.
Ate Tane, ayaw mo?
Ay, pathalamatan natin. Thank you, thank you kay Auntie Balot. Ayan, dumating na yung iyong pa-coffee mate. Yun, no. Ubos agad to mamaya. <laughs> Shout out sa Estrada family sa Guam. Thank you very much.
Buti naalala ni Gum.
Mm-hmm.
Buti lang. Kung hindi, hindi naalala ni Bilang.
Pag hindi mo naalala, hindi magpadala uli yan.
<laughs>
Mm. Thank you guys for watching. BuKIDS. Masarap siya.
Bukids.
Kids.
Kasi hindi nakabukids.
Hindi na. Taga, kabaryo. <laughs> Kabaryo.